Pumasok ng gangsta, sa edad ko 14 years old, tinanggap ko 30 seconds after my life blindfold. Halos sumabog ang shoulder, tiklop ko para border. Hindi na masoldier pero ang war's not over. Aking birthday forever, nasa magkabilang daliri. Mga tusok na karayo, bagya ng mananatili. Alam ko mali pero buhay ko dito naging makulay. Bala ang alay para sa aming mga kaaway. Ang mawalig na minamahal, ako'y nakahanda na. May tempo ang kalaban ang edad iito na. Pero teka muna, ito ba'y katotohanan? Mabigat na katanungan, ano bang pinaglalaban? Na dahil ba sa gang ang buhay mo'y sasakripisyo? Kahit alam mo, hahantong ang kulungan ng video, ang peligro at bata sa buhay namin ay likas. Bawat luwang papasak, bala ang katumbas. Sa saya, may kapabala ang pagtubos sa sala ng iba, ang kaligtasan sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ng gangsta, yan ang buhay ng gangsta, buhay ng gangsta. Kanina na sa aking ulo, o para mabusog pasukin ang lahat ng gulo. Ang ulo lumalabas pag pumutok na ang baril, ang pag-ibig sa kalsada, yan ang aking papel. Ako ay laging gigil, kaya't minsan napapasama kaaway ng iba, kaya eto't napapahama. Pero pag hinahamak, umiiral na ang buot. Kundi suntok may tutumba na lang sa isang putok. Ito na ba ang sagot? Para masabi lang na G, hindi ko to pinili. Pero bakit nagsisisi ang tulad ko? Paano kukunin mo na ako? Sino na lang titingin sa mga maiiwan ko? Kaya nagsusumamo, pakinggan aking dalangin at tamang daan ay ituro mo sa akin. Nang aking pamakita pagbukan ni Wayway, darating din ang oras, kamay ko na kumakaway. May kapabala ang pagtubos sa sala ng iba, ang kaligtasan sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ng gangsta, yan ang buhay ng gangsta, buhay ng gangsta. Mula noong 1998, buhay ko dito na ginugol. 12 anyos naglaro sa mga lesbo magpahabol. Naging kakaiba ang pananaw sa kaidaran. Pinangarap na lahat ng gamay mapang-ibabawan. Habang di na alintana ang mga Ako'y lumipas, tumatak, walang tinapos. Tila nagsayang ng oras. May mga tropang nangulungan at ibang pinalumutang. May mga nagbuwis ng buhay at naging pagbayad utang. Ngunit tinuloy ko pa rin ang laban hanggang makilala ang pangalan OG Secret, parang mayor ng Manila. Hinawakan ng Corvera, permanent sa tubo. Tunay na ninong ng Velasquez at Roxas sa Tondo. Naipaglabanan sa mga hamon, pumantok man sa patayan at walang tigil na putukan ng ganti paglalagasan. Ngunit isang katanungan ang naglalaro sa isip ko, ito ba ang buhay na dapat manahin ng panganay ko? Sumama sa mundo na matama, at may halong lungkot at saya, may kaba para ang pagsubok, sala ng iba, ang kaligtasan sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ng gangsta, yan ang buhay ng gangsta, buhay ng gangsta. Sa mundo na matama, at may halong lungkot at saya, may kaba para ang pagsubok, sala ng iba, ang kaligtasan sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ng gangsta, yan ang buhay ng gangsta, ang buhay ng gangsta.
Wala na, sira yung lugar.